Ayan, ayan. <laughs> Gagi, bolek. Baka naman dito yan. Uy, ayun, oh. Ikaw, ayaw pa umuwi. Ah! So, yun. Good morning mga kalapatid. So, ito na yung ibon, ano. I-release na natin. Ito yung ring. Ito yung magcha-champion mga kalapatids. Sana makauwi. Ayan, six zero three. two four three six zero three. Ito na yung ibon mga kalapatids. So, wala naman tayo talaga intensyon na angkinan yung ibon, ano. Ano lang, nirecover lang talaga natin siya. So, ito na. Medyo tumaba naman mga kalapatids. So, ayan, oh. Kasi ilong, hindi pa natin napapaputi. So, i-release natin to. Nababash na kasi ako mga kalapatids eh. Eh, wala, ganun talaga. Ah, gumawa ka ng mabuti saka masama, eh, may masasabi at masasabi yung mga kapwa natin. Pero, syempre, piliin pa rin natin na gumawa ng mabuti, no? Ayan, ibon mga kalapatids. Madami din kasi nagki-claim mga kalapatids dito sa ibon. So, to be fair na lang siguro is i-release ko para at least makauwi na siya sa totoong amo niya mga kalapatids. Ayun. Uwi ka sa inyo, boy! <coughs> Dapat nga, singilin ko pa yun ng ano eh, board and lodging ba tawag doon? <laughs> Gara kasi ng pwesto natin dito mga kalapatids, ano eh, daanan talaga ng mga nawawalang ibon. Eto. Eto mga kalapatids, ah, oh. <coughs> Uwi ka, boy. Asa na? Malalay um <laughs> malalay lumipad mga kalapatids.
Bumalik.
Ayan, ayan. <laughs> Oh, tama, di na makalipad. Naglakad lang ata papunta dito sa atin. Ayan, ayan na. Nag-nitro. Ayun. So, ayan mga kalapatids, may nag-chat kasi ta- sa atin na tiga S I. Sabi ko, i-release ko na yung ibon niya. So, ayan. Nirelease ko na yung ibon mo. Ah, idol. Tiga S I yun. Sana makauwi. <laughs> Ayan, ayan. <laughs> Gagi, bolek. Baka naman dito yan. Uy, ayun, oh. Ikaw, ayaw pa umuwi. Ah! Matindi pa baon natin doon mga kalapatids. Kahit Javier Leyte, uuwi yan. Ano sila? Umuwi ka na boy, nababash ako.
Eh, pero joke lang. Ayun, ganun talaga mga kalapatids, yung mga ano natin, tropang kalapatids. Ayan. Pero syempre, salamat sa patuloy na pagsuporta sa page, saka sa akin, ano. Nasaan na? Siguro naman, makauwi na yan. So hanggang dito na lang muna mga kalapatids. Hanggang sa susunod na video. Peace!